Ang CCTV sila Nakapatong si Anong. Nakapatong. Hindi ko na, maglalagto ka sila sa CCTV. Ang yun na Gaby. Uuuh. Ay!

Kita nyo. Ito. Uy. <laughs> Stoy. Ano yan? Ano yan? Ha? Ano yung ginagawa nyo? Hindi pa kayo matulog? Ha? Hindi pa kayo matulog? Ayaw nyo pa matulog? <laughs> Anong ginagawa nyo dyan? Bakit nagaganyanan pa kayo? ha ada kita ga wajah ha ada kita ga wajah